Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Nagluluto ako ngayon ng pananghalian. Nilagang buto-buto. Pag naglalaga kami ng buto-buto, kailangan meron saging, may patatas, may mais. At saka maraming gulay siya kasi masarap. Ang saging kasi nakakapagpatamis ng sabaw, yung manamis-namis. Ang sarap ng sabaw nito pag kumpleto ng gulay siya kasi yung lasa ng gulay, uh, yun ang nagpapasarap sa ating nilaga. Tsaka kailangan namin ng masustansyang pagkain dahil andito yung tatay ko. Meron siyang sakit, kailangan makahigop siya ng sabaw at marami, marami yung makain niya. Mabuti yung masustansyang ihahain ko para bumalik yung katawan niya. Kasi mahirap magkasakit, lalo na may edad na yung tatay ko, nasa eighty-four years old na. Pero ngayon, medyo okay na siya. Nung dumating siya galing sa probinsya, hindi siya makalakad. Tapos, ngayon, nakakalakad na siya. Kanina nga, nagulat ako, tinitingnan ko yung reaksyon ng mukha niya habang naglalakad kami papunta dun sa tricycle. Kasi dito sa Banana Hills, medyo malayo yung sakayan. Di katulad doon sa shop. Pagbukas mo ng pinto, andun na yung mga tricycle. Dito, kailangan mo lakarin.
Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, andito ako ngayon sa bahay. Nag-stay muna ako dito dahil andito yung tatay ko, may sakit siya. Nilipat siya dito ng kapatid ko. Dinala siya dito mag-iisang linggo na dahil hindi siya makatulog doon sa uh, bahay ng kapatid ko. Kaya dinala siya dito. Ngayon na andito siya, tinututukan namin siya sa pagkain para bumalik yung kanyang lakas at saka tumaba siya kasi sobrang nangayayat siya. Nung, nung dinala siya dito galing sa Bicol, hindi talaga siya nakakalakad. Pero ngayon nakakalakad na siya. Kanina galing kami doon sa hospital. Um, dati kasi doon yung dinala ng kapatid ko sa Quezon City General Hospital. Andun ang mga record niya. Kaso malayo yun dito sa amin. Sabi niya sa akin hindi daw siya makatulog. Nagrereklamo siya na mag-iisang linggo na hindi siya makatulog. Kaya dinala ko siya kasi sabi niya, pag hindi daw siya dalhin doon sa doktor, uuwi siya ng Bicol. Kaya dinala na lang, dinala ko na lang siya para tumigil na siya. Tapos ngayon, binigyan siya ng tatlong tabletas na pangpatulog. Kaya hindi ako nakakapag-video kasi sa dami-dami ng ginagawa. Sobrang busy din sa tindahan. Ngayon, bubuksan ko na.
Dahil hindi ako nakakapag-video, ito na lang. Bubuksan ko to yung pinabili ko sa anak ko. Hindi ko pa nga ito nabayaran sa anak ko kasi lagi kong nakakalimutan. Ang halaga nito ay one thousand six hundred seventy-nine. Ito siya. Tingnan natin. Hindi ko pa to nakita. Kasi nga sarado pa, di ba? Hindi, hindi nga nakita kasi sarado pa. Dito tayo. Ayan. Oh, ang ganda ng kulay. Ito siya. Bedsheet siya. Dalawa to. Dalawang single na bedsheet. Ang ganda ng kulay. Pink naman ang pina-order ko sa kanya. Ayan. Bali, dalawang punda. Ang nagustuhan ko kasi nito, na di ba yung pag nag-order tayo sa online ng ano, bedsheet na kasama yung punda, hindi kasi nagkakasya siya sa una namin. Parang masikip sa una namin. Pag pinilit namin ilagay yung punda, ano siya yung nagaganon siya. Tapos bumabaluktot siya. Kaya parang lobong-lobo kasi sobrang higpit ng kanyang punda. Kaya nagustuhan ko to kasi oh. Tingnan nyo, tamang-tama lang talaga sa una namin dito. Ayan. Ano to? Dalawang punda. Ito yung punda niya, oh. Oh, diba? Basta mas maganda pa siya yung nabili ko sa mall. Nabili ko sa ano, S M. Tapos, ito yung isang punda, oh. Mm. Ang ganda niya. Tapos, meron isang kumot. Ayan. Malaki tong kumot na to, eh. Ayan na. Diba? Malaki siya. Ang ganda ng kulay niya. Light lang talaga. Tapos sabi ko sa kanya, light pink ang orderin niya. Dalawang punda, isang kumot, at saka yung bedsheet.
At ito yung bedsheet niya. Ito yung lagayan niya. Ayan. Single ito, single. Kasi yung ano namin dito kama, dalawang ano to, single na ano, mattress. Pinagawa na lang namin ng ano, bed frame. Pina-customize namin kasi naliliitan pa si Nel sa ano, sa king size. Kaya ang ginawa namin, sabi niya magpagawa na lang ng dalawang single na pagsasamahin. Kaya yung in-order ko, bale dalawa din siya. Dalawang bedsheet na single. Ayan. Ang kinaganda pa nito kasi yung ano niya, yung ito oh, tawag nito yung gilid niya, lahat may garter. Kung, diba? Mm. Yung iba kasi pag naka-order tayo ng ano, ng bedsheet, parang yung may garter lang, naka-order na kasi ako ng bedsheet na ang garter lang, yung dito lang sa dulo, yung dalawang dulo lang sa may kanto. Ito paikot siya. Kaya maganda siya. Sulit naman yung, ano, sulit naman yung bayad. At saka ang ganda ng tila niya, oh. Mm. Halata mo talaga siya na matibay. Ang ganda ng tila niya. Ayan, ibalik ulit natin kasi lalabhan pa natin to bago gamitin. Ibalik ko muna. Binuksan ko lang. Para, para meron din ako video, diba? Ganon din yung ano, ganon din yung isa. Ayan. Dalawang ano to din, dalawang punda. Ayan, parehas lang oh. Dalawang punda.
Para maiba naman ang kulay ng bedsheet namin. Tapos, yung kumot at saka yung bedsheet. Sa Lazada pala ito in order ng anak ko. Ayan, ayan lang po yung ating video. Sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe ng channel namin, maraming salamat po sa inyong lahat.